Ay malutong na maskara ng baboy naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go!
Hindi kayang ngipin.
So ayun na nga niyo mga kamangyan, finally after ilang taon, sa wakas nga niyo ay makakapagluto ulit kami ng maskara ng baboy. Gawa ng parang ang natatandaan ko, last na nagluto kami na ay two thousand twenty-three pa. At sa tunay ho, sobrang nasarapan talaga kami doon mga kamangyan. Tapos nitong nakaraan, parang nag-crave ulit kami. Salamat! So sabi ko, magluto ho ulit kami ng maskara ng baboy. Ayan nga niyo, at dalawang piraso yung binili namin mga kamangyan. Kaya kako nga niyo din kay Kuya Julius nyo ay linisan na nga niyo are. Gawa ng syempre may mga atagtagin pa yan, yung mga balahibo, mga dumi-dumi doon sa tenga. So parang gagawin muna tayong alipin. Ala hindi. Nasa anim na kilo nga niyo pala yan mga kamangyan, at ang isang kilo ho niyan ay nasa three hundred plus. Sumura pa ho yan mga kamangyan, gawa ng yung normal na mga laman ng baboy parang nasa four hundred plus. At ang dami rin nga niyo nagataka na bakit daw sobrang mahal nung karning baboy din sa amin. Hindi ko sure kung nabanggit ko na sa inyo mga kamangyan, pero may kamahalan ho talaga yung baboy din sa amin gawa ng di ganun nakaraan pa nagkaroon ng mga sakit-sakit ang baboy. Ang dami ho mga natrauma sa pag-aalaga. So akaunti ho talaga yung nag-aalaga ngayon. Parang kumbaga i-supply and demand. Supply and demand. Akaunti ho yung nag-aalaga, akaunti ho yung nag-supply ng baboy din eh. Kaya medyo may kamahalan din ho talaga. Ala eh kahit nga ni ho kami ni Kuya Julius nyo ay sobrang natrauma sa pag-aalaga ng baboy mga kamangyan. Kasi nung mga panahon na yun, nagpagawa kami ng piggery, bumili kami ng mga biik. Na feeling namin dito na talaga tayo aasenso. Ala hindi. So wala, gusto lang din talaga namin mag-alaga mga kamangyan. Tapos yun pa yung nagkaroon ng virus, ganito ganyan. So kailangan mong ibenta agad yung baboy. Salamat. Buti na lang din mga kamangyan at nabawi-bawi pa namin yung puhunan nun. Kasi yung iba literal na lugi talaga gawa ng mga namatayan ng baboy, gaya. Tapos after ilang months parang wala nang mga sakit-sakit. So nag-alaga na ulit kami ng baboy kasi syempre sayang naman yung piggery. Wow, nagkaroon ulit ng mga virus-virus. So talagang naisip namin parang hindi para sa atin to mga to. What if mag-alaga na lang tayo ng kalabaw? Ala hindi. Kaya nga niyo sobrang namamangha ako mga kamangyan sa mga taga dini sa aming probinsya sa Oriental Mindoro na mga nag-aalaga pa rin talaga ng baboy. Parang naiiyak ako, gusto kong yakapin sila. Ala napaka-O A. So ayun, after nga niyo nilang tanggalin ang mga dapat tanggalin doon mga kamangyan ay ari nga niyo at ahugasan ko naman are. Bago nga niyo pala are prituhin, are muna ay apakuluan, alagyan pa ng mga pampalasa para ho, mas maganda yung pagkakaprito natin mamaya. Kapag balak nyo rin ho pala magluto ng garne mga kamangyan, mas maganda na magpa-reserve na lamang kayo sa palengke. Kasi nga niyo medyo mahirap bumili ng garne. Kasi ho, may mga nabili din talaga sa palengke ng buong ulo ng baboy, gawa ng inaluto yun na humba. Siyempre ho, may mga restaurant din sa amin, may mga karinderya, so sila talaga ang taga-ubos agad. So buti na lang ho, may kakilala si Kuya Julius nyo sa palengke, so nagpa-reserve na rin din siya agad. Salamat! Ay dari na nga niyo at apakuluan ko na ari din sa tulyasi mga kamangyan. Bali naglagay lang ako diyan ng bawang, sibuyas, asin, pamintang buo, parehong dahon ng laurel at syempre ho aring tubig. Mga thirty minutes lang ho pala naming apakuluan yan mga kamangyan. Gawa ng yung nabili namin, medyo bata pa siya. I think mga three years old. three years old? Bata pa ho ang karne mga kamangyan, kaya madali-dali pa siyang lumambot. Kasi ho minsan kapag matanda na yung baboy, mahirap na talagang palambutin yung kailangan talaga ilang oras din. After thirty minutes nga niyo mga kamangyan ay ayan nga niyo at nilipat na ni Kuya Julius nyo din sa bilao para ho medyo mapatuyo-tuyo na. Kasi alam nyo naman, aprituhin pa yan. So takot na takot tayo sa mga talsik ng mantika. Tapos nung medyo malamig na nga niyo mga kamangyan, naglagay lang din ako diyan ng asin. Malasa naman na huyaan mga kamangyan, gawa ng may mga nilagay tayo kanina. Pero syempre iba pa rin kapag may Alat. Nag-init na rin ho pala ako ng mantika diyan mga kamangyan, tapos nagpatulong na nga niho ako din kay tatay. Kako nga niho siya na lang ang maglagay. Gawa ng minsan ay talaga ako'y karipas na rin ng takbo. Salamat. Medyo natawa rin nga niho ako diyan mga kamangyan nung tumakbo si tatay. Gawa ng aba ay natatakot din. Aray ah. Ay kahit sino naman mga kamangyan ay matatakot gawa ng pakinggan nyo naman ari. So ayan, gayaan ho siya mga kamangyan, kaya ang nagdiretso na dyan ng pagpiprito ay si tatay. Pero nandyan din ho ako sa may taas, inasabi ko sa kanya na lumayo-layo, ganyan, baka matamaan yung mata. Ay wala pa man ding suot na salamin niyaan. Minsan nga niho, napakapasaway talaga niya ani tatay. Kahit sabi mo, huwag masyadong magpakapagod, huwag masyadong magpakainit, huwag kumilos ng kumilos. Mamaya makikita mo nasa bubong ng kubo, nag-aayos ng mga net doon, nasa bukid, nagalinis ang mga paligid din sa bahay kubo. Talagang minsan makukurot mo na lang talaga. Salamat. At habang nagaprito nga niho si tatay din mga kamangyan ay natawa nga niho ako din kay Kuya Bunjing at talaga naman parang nakikita niya na. Napapalunok na lang siya, kumakalam na yung sikmura niya, gayaan. Wait lang, makakakain ka din mamaya. Mm-mm. So ayan, saglit na lang din naman ho yung pagpiprito na rin mga kamangyan. Gawa ng alam nyo naman napakuluan na huyaan kanina, malambot na. So talagang apa brown brown na lang ang huyaan. Kaya nga niyo nung okay na, ayan nga niho at kinuha ko na. Para ho mailagay na natin yung next batch. Wow, next batch. At habang naghihintay nga niho kami na maluto yun mga kamangyan, napapagkwentuhan namin kanina. Na dati yung mga kamangyan, kapag may napunta dito sa bahay kubo, talagang grabe yung kaba ko. Kahit ako kapag mapunta ako kung saan-saan, basta maraming tao. Kasi ho, sa mga hindi nakakaalam diyan mga kamangyan, sobrang dami ko talagang pimples. May P C O S din ho kasi ako, kaya talagang medyo mahirap siyang kontrolin. Kung ano-ano na rin yung pinagtatry ko na products nun. Tapos kunyari, yung iba malapit sa amin, magapapicture, nawawalan sila ng control minsan. May magasabi, ay ang dami mo palang tagyawat, ang dami mo palang pimples. So masakit talaga siya sa pakiramdam, parang gusto kong manabunot minsan. Ala. So nagtry din talaga ako before na mga kung ano-anong products mga kamangyan, at buti nahanap ko yung para sa akin. Ala. So yun yung inapakita ko sa inyo before pa mga kamangyan, yung Beauty White Rejuve Set ng U-Glow Babe. So natutuyo niya talaga yung mga pimples, nakuclose yung mga pores. Perfect din siya sa maraming dark spots. So ngayon, hindi naman super perfect ng balat ko mga kamangyan, pero malayo na talaga siya sa dati. Ngayon, kaya ko nang humarap. Pwede na tayo magpicture anytime. Hala. Kaya sa mga katulad kong sobrang namumroblema din sa pimples mga kamangyan, ako itry nyo yung Rejuve Set ng U-Glow Babe. Kasi ang dami na talagang natulungan nun. So ayan, balik na tayo din mga kamangyan bago pa tuluyan magkasakitan aring dalawa din eh. Aray, ah. So ayun, sobrang takam na takam talaga ako din mga kamangyan kasi tingnan nyo naman yung itsura plus sobrang lutong pa, pakinggan nyo ho. Ooh. Natatawa din nga niya ako din sa pamangkin ko mga kamangyan na talagang takam na takam din eh, na gusto nang kumurit kanina pa. Salamat! Parang mas masarap to kapag may beer. Hala! Tingnan nyo naman kasi yung ganyan mga kamangyan, talagang titiisin mo na lang ang sakit ng bata. Samahan pa ng garning sausawan. Ay talaga naman!
Mm. Mm. At dahil nga ni ho, okay naman na rin mga kamangyan abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho, ay sabayan nyo ng kumain din eh. For the go. So ayan, kanina pa nga ni ho kami takam na takam diyan mga kamangyan, kaya talagang hindi na kami makapaghintay. Kako nga ni ho, abay, dahan-dahan naman at hindi naman mauubusan. Aray ah. Super sarap niya mga kamangyan, ang lutong nung pinakang balat niya. Halos puro balat naman din ari mga kamangyan, kung may laman ko, kunti din laang. Ang sarap niya talaga sa kanin, as in mapaparami yung kain mo. At tingnan nyo na naman rin pamangkin ko din eh. Akala ko ay nagalaro doon sa isang tabi, abay, nagamukbang na rin din eh. Aray ah. So ayan, kita nyo naman sa mga itsura namin mga kamangyan na talagang sarap na sarap kami din eh. Kasi imagine niyo naman ho mga kamangyan, two thousand twenty-three pa kami last na nakakain at nakapagluto ng garni. Kaya pagbigyan nyo na ho kami ngayon. Yung lasa rin ho kasi niya mga kamangyan, para kang nakain ng lechon. So feeling ko ang sunod na kain namin na rin sa two thousand thirty na ulit. Sabi ko pa nga niyo mga kamangyan, hindi lang talaga ari pang ulam. Perfect din talagang pampulutan. O kaya ay lutuin din kapag may mga handaan. At kapag nagluto din ho kayo ng garni mga kamangyan, pwede nyo naman din ho kaming imbitahan. Ala. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ating page at share yung video, no? O siya, hanggang dito na lang ho rin ating video at parang nasakit-sakit na yung mga batok namin. Bye-bye, love you. Huy!
Hello? I share!
Hindi kayang ngipin.